Ang ganda eh.
Ang ganda-ganda mo naman.
Ang gandang bata. May ano. Ang cute! <laughs> Ang cute-cute. Tuwan-tuwa naman siya eh na. Ang gandang bata. Ay! Ang ganda, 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 ganda. Uy, ang linaw oh. Anis ka. Hi po! Hello vlog! Welcome to my guys. Hi! Say hi. Hi! Hello there! I'm Eliza Eri, pretty cute baby! Ang cute eh, oh. Tayo mo family day.
Oh. Uy, ang magandang baby ah. Ang haba ng hair. Ano ba yan?
<laughs> Ang gandang bata.
Bakit may hair na ikaw? Ang bilis namang humaba.